Inuna mo pa talaga yan ha, kaysa sa pinapagawa ko sa'yo ha.
Utos na utos eh. Dumi-dumi itong kotse. Kailangan siyempre linisin din ito, no? Kasi siya, sakay lang naman ang sakay. Hindi naman siya naglilinis.
Kakalinis mo lang yan kahapon eh. Tapos yan na naman ang inaatupag mo.
May utos lang ang alam. Whew. Mamaya ka na! Ganito ang gigil ko kay Pangutesu.
Asan na ba yun? Kanino ko pa inuutos dito hindi matapos-tapos? Inuuna niya pa tong sasakyan na to. Hoy! Ano? May inuutos ako sa'yo doon na. Inuna mo pa talaga yan?
Siyempre, madumi ito eh. Mamaya ka na.
Kanina ko pa, araw-araw mo nililinis yan.
Siyempre. Alam dito.
Tapos na ba yan? Tapos mo nang malinis?
Itong kabila ay ayos na. Tapos itong unahan, okay na. Malapit na ito matapos.
Malapit na? Na?
Susunod naman eh!